Ayan mga idol, mayroon isang pulubi habang kumakain ako sa isang parisan dito sa may highway ng Santa Rosa. Lumapit siya at tumabi siya sa aking kinakainan. Ngunit nang tinatanong ko siya kung siya ay kakain mga idol, hindi siya naimig. Ngunit siya ay binigyan ko ay tumango na lang mga idol. Ayan, pinakain ko siya mga idol at tinatanong ko kung anong pangalan niya at kung saan siya nakatira at kung taga saan siya lugar mga idol. Ang problema mga idol, hindi po siya nagsasalita. Ayan po si mga kapatid. Kung sino man po ang kamag-anak ni Kuya, ayan, at sana po ay matulungan nyo at maiuwi nyo sa inyong tahanan at ipagamot nyo mga idol kasi kawawang kawawa naman mga idol. Bali mga idol, nandito lang siya sa highway, pabalik-balik lang dito sa Parisan at dito daw po natutulog sa tabi ng tindahan sa Parisan. At mabait naman po yung may-ari ng Parisan, pinapakain naman ng mga idol at yung mga kumakain sa Parisan mga idol. Ayan, shout out po sa lahat na makakapanood po, pa-share po ng aking video mga idol at sana po uh, kahit sa kunting bagay, kunting tulong lang po para sa taong nangangailangan. Malaking bagay na po yan mga idol. Bali mga idol, uh, inusisa ko pa rin siya, tinanong ko pa rin siya mga idol ta kung talaga magsasalita siya. Ngunit mga idol, nabigo ako, talagang hindi po siya nagsasalita. Kahit anong gawin ko mga idol, umiiling-iling lang po siya mga idol. At di natin malaman kung taga saan po siya, kung anong probinsya niya, kung siya po ay taga Bisaya o taga Bicol, kung saan man dito sa ating Pilipinas. Ayan po, kung sino man po makakilala dyan, pakialam na lang po kung sino ang inyong pamilya niyan. At sana po ay kunin nyo, pagamot nyo, alagaan nyo. Kasi po mahirap po mawala ng mahal sa buhay mga idol. Sana po pakishare po, parang matulungan natin si Kuya at may ligtas natin sa ganitong kalagayan niya. Kasi nakakaawa naman mga idol. Pag ganito po ang nakikita ko ng mga tao, talagang ako po ay naawa sa kanila. Pag ganito po kalagayan na palaboy-laboy po sa lansangan. Kung ako po sana may tutulong sa kanya, ay hindi na po ako magdadalawang isip na tulungan si Kuya na ipagamot kung saan man lugar at pwede siyang dalahin para makarecover siya at may balik sa tamang pag-iisip. Ayan, pero wala po tayong kakayanan.
Ayan mga idol, kung sino man po nakakilala sa taong ito sa Rosa, uh,
Ito lang po ang kakayanan natin. Sana matulungan natin dito sa munting video. At yun lang po mga idol ang may bibigay kong tulong sa Kuya.
eh, malapit sa inyo.
Ayan mga idol, nananawagan po ako sa lahat.
Palaboy-laboy po dito. Malapit sa sino man po nakakilala, pakishare po ng aking video.
Ayan, ang kunting bagay po na may tutulong nyo, malaki man o maliit yan. Pag pinag-ipon-ipon po yan ay malaking tulong na po yan sa mga taong kapos palad.
At nakakaawa kalagayan ng
Ayan po, shout out po sa